Good day po sa inyo. Ipakita ko lang sa inyo paano pagganahin yung centralized na coinslot for individual units. Meaning yung mga naka-traditional setup na hindi naka-diskless. Marami kasi nagtatanong sa akin if meron ba akong centralized na hindi na need ng PC or yung tinatawag namin na PC base na centralized. So may ginawa ako na centralized for traditional setup pero naka software base na ito. Ito siya, naka software na po ito. Software base po to using Martec Timer. So ang ginamit ko is ito, naka wireless po siya. So ang makita nyo lang is yung power supply na 12 volts. Wala po siyang nakakonect na USB kagaya sa mga ginagawa ko or yung binibenta ko. So ang communication lang nila is ito yung sa centralized at saka doon sa client PC. Ito. Wemos D1 Mini po ito. Pwede naman to sa NodeMCU if meron kayong NodeMCU. So ganito lang po yan siya. Una is later ipapakita ko sa inyo paano siya paano tayo mag-add ng client sa doon sa centralized niya. Hulugan muna natin to. So since ito naka-add na to sa doon sa centralized nito dito sa may web kasi ito, web server. So ina-add yung MAC address ng client doon, yung slave doon. So kung ilan yung PC nyo, i-add nyo doon. Ito kasi may ginawa akong tatlong dummy MAC address doon sa server niya para matest natin or mapakita ko sa inyo. Ayan po. Mapansin nyo, yung PC3, PC4, mag-e-exit po siya. Kasi nga hindi niya ma-detect yung client. So paghulugan mo siya, wala po. Wala po talaga. Hindi po siya kakain ng pera. Pag connected kasi siya dito, yung client mismo, may timer po siya dito. Lalabas. Ayan po. PC1. So pwede na yan siya hulugan. So sa nakita niyo, wala po siyang time doon. So hulugan ko muna dito. Mamili yung coinslot.
Ulitin natin. Ayan po. So, 10 pesos yung hinulog ko. So, mag-add ako ng 5. So, 1 hour po yung 10 pesos. So, all in all, yung hinulog ko is 40. Tama ba? 40? 30 pesos pala. So, 1 hour yung ano, yung 10 pesos. So, may 3 hours po ako dito. So, ganun lang po siya. So, if meron kayong 4 units or 2 units, yung clients mismo i-add doon sa server ng centralized natin. So, for individual users po ito, yung mga naka-traditional, walang server PC para sa installation ng timer server. So, yun lang po. Later, papakita ko sa inyo paano mag-add ng client. Salamat po. Ganito lang po mag-add ng client doon sa centralized web server niya. So, punta po kayo sa wifi nyo. Tapos, hanapin nyo lang to, Centrobox settings, nakakonect na po pala ako. Then, after, once makakonect na kayo, hihingi po to siya ng password. So, input nyo lang yung password. And then, punta kayo sa browser. Then, itatype nyo yung IP na 192.168.4.1. Yun kasi yung common IP ng mga ESP. So, ito po yung lalabas, lagayan ng MAC address ng mga clients dito. So, ang ginawa ko muna is up to 6 units lang. So, ang ina-add ko yung ito yung sa PC1, tapos the rest is dummy MAC address na lang po siya. So, kung ilan yung ina-add nyo dito, yun lang po ang lalabas dun sa centralized nyo. So, kunwari, i-erase ko na tong sa PC4. So, bali, tatlo lang po yung natira na lang dito. So, after that, once na ma-save to all na, or save all na, ano na po yan siya. Hindi ko pa nakita yung Sa Wi-Fi ng ano natin, centralized. So ayan po siya. So balikan po natin kasi dinelete ko kanina yung sa PC4. So double check natin. So ayun po. Ayan po, wala na po yung PC4. So i-check natin if meron bang PC4 dito. So 3, then wala na. Balik na siya sa 1. So ganun lang po mag-add. Now ang tanong is, paano ba mag-add or paano ba kunin yung MAC address ng NodeMCU or Wemos D1 Mini? During pag-flash nito, sa mga Wi-Fi users, lalo na sa mga gumagamit ng Subvendo, alam nyo to paano nyo kunin yung MAC address ng isang device or ng isang ESP. So kunin nyo lang doon ang MAC address niya, tapos i-add nyo lang dito. So as of now, up to 6 pa lang yung ginawa ko. So I don't know if tatagal ba to or okay ba to. Nagde-deploy na po ako dito sa kapatid ko, dalawang units pa lang. So under observation pa yun siya. So hopefully wala kami or wala tayong maging problema nito para pwede na natin to sa ma-market. So yung mga gusto mag-try or mag-test, i-PM nyo lang ako. So ang gawin nyo lang is kayo na po bibili ng ganito, Wemos D1 Mini at saka USB. Depende sa type ng ano nyo ang bibilhin nyo. Type C ba or micro USB ba yung connector niya dito. Tapos bibili din kayo ng cable para USB cable para saksak dito sa ano. So ganito po siya. And then doon sa timer, nakaset po siya dito. Ayan po. COM6. Ayan. COM6 po yan siya. So ganun lang po siya kadali. So yun lang po. Salamat.